So yan mga boss, good morning sa inyo mga boss. Napabidyo tayo. Gusto ko lang pasalamat sa mga nanonood pa rin sa atin. Hindi ko akalain na magbabiral yung isang video natin ngayon, yung color game mga boss. So nagpapasalamat ako sa mga bagong nag-subscribe sa atin mga boss. At ay, may papakita ko sa inyo na isang gawa ko na color game. So tatry natin doon yung tips na tinuturo ko sa inyo kung uubra ba. So thank you nga po pala sa mga ayun, nanalo raw ng <laughs> ginamit yung technique natin. At syempre yung iba medyo sawing palad. So basta ang importante, enjoy nyo lang yung pagtataya ng color game. Syempre boss, ginawa yung mga perya na yan para yun, maglibang, magtanggal ng konting consumption sa buong maghapon mga boss. So hindi ginawa yung perya para syempre magpakalulong tayo sa sugal. So meron naman tayong pagpipilian, mga rides, may mga sideshow, ayan. So yan mga boss, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung ginawa nating color game. Ayan. So pinagsama ko na yung gulungan tsaka yung hams na sinasabi niyo noon. Ayan. So ito yung tayaan. Pinapatuyo ko pa to kasi binarnisan ko to mga boss eh. Dapat i-deliver na to o pipick upin na to kahapon. So hindi na tuloy kasi nagdagdag pa sila ng order na color game. Ay, color game, tangga, yung drop coins. So ayan na. Punasan lang natin. Ayan. So yan mga boss. So check natin yung tips na tinuro ko sa inyo kung uubra pa ba ngayong <laughs> 2024. So gamit natin to. So dalawang dice ito. Isang 2 and 1/4, benta rin natin to. Tsaka isang mas malaki sa 2 and 1/4. Ayan. So try natin to. Ayan. So check natin. Ayan. May blue siya. May blue. So, yan. May blue. Ayan, lagyan natin yung blue. May blue sa harap, may blue sa gilid, ay sa baba, may blue sa taas. Check natin kung lalabas yung blue. Ayan. Try natin. Kita nyo. Check. Lumabas yung blue mga boss. Ayan. So, ayan mga boss, yung mga gustong mag-order ng color game natin. Ayan. Kasama na itong tayaan. Itong pinaka labangan niya. Tawag dyan is hatak o color game. Pwedeng ABC game. Siyempre may isang dice na kasama. So, napakagandang dice nito itong Melina kasi medyo magaan siya. Check natin yung ikot niya.
Ayan. Papakita ko sa inyo yung pinakaikot ng gulong ng dice. Hindi siya patay ikot o kumbaga yung patay ikot kasi pag tinan mo yan, ganun lang siya. Hindi. Itong dice na to is pag hinila mo siya, gugulong talaga siya. Random siya mga boss. Ayan. Random na random. Isa pa. Ayan o. Ayan. Yung kagandahan dyan. So itong medyo malaki, try natin. Ayan. Ayan, medyo tumatalbog pa eh. Ayan mga boss. So yan mga boss, yung tips na yun is pwedeng umubra, pwedeng hindi. So pag sinubukan nyo at umubra, ulit-ulitin nyo lang. Pero pag hindi na siya umubra, wag nyo nang gawin mga boss. Medyo yung nasa puso nyo na lang yung tatayaan nyo. Wag nyo na susundin yung tips na yun. Pero pag umubra naman, why not, di sundin mo para manalo ka. So ganun lang mga boss. Bukod sa color game yung ating mga binebenta mga boss, meron tayong mga dice tulad niyan. Ay, yung pinakita ko sa iyo kanina. Saan ba? Ito. So, ayan, marami tayong pa-order. So yung mga gusto mong pagawa ng drop ball, yung 3 balls. Ayan mga boss, meron din tayong mga trampoline. Ayan. Mga pinagbalatan na to. Siya. Ayan mga boss. Medyo marumi <laughs> lang dito mga boss. Thank you. Thank you, thank you.